Yo, great morning. Yan, grabe. Dito kami ngayon sa kumbento. Yan, after po ng training, diretso po kami dito sa kumbento. Yan po. Yan, so great morning. Yan, dahil di po kami makapasok, so naglakad na lang po kami. Ito po yung aming, yan, ito po yung aming motor. Iniwan na lang po namin dito sa aming power leader, anak niya, Peli. Yan. Yan po sa Pray. Good morning. Po. Ayun po yung pupuntahan namin po. Yan. Kita niyo po, bukid na bukid. Yan. Kung natatanaw niyo po yung bahay na yan, medyo malayo pa po doon ng konti. Ayun po. Yan. Grabe. So, tingnan niyo po. Reynaldo. Grabe. Isang power leader. Payaman na po yan. Grabe. Lakad-lakad lang po kami ngayon. Ito po ang tunay na payaman. Kailangan maglakad. Ito yung aming motor. Nandun po sa dulo. Yan. Sabi, papunta po kami ngayon sa aming power leader, si Abdia Abena. Kami po ay magbabagsak ng training. Magbibigay na po kami kay Lia. Yan. And then workshop na rin po. Yan. So yan po. Sige po. Mamaya na lang po ulit pag nandun na po kami. Kala Gia. Sige po. Bye-bye. Yun. Yan, tuloy-tuloy pa rin po ang lakad namin. Grabe. Malayo-layo pa. Malayo pa ba, pre? Okay. Yes, sir. Malayo pa po daw, mga kabayta. Sige lang po. Tuloy lang ang lakad. Tuloy ang laban. Ano, tingnan niyo po, bukid. Ito po yung kumbento. Ito yung kumbento. Yan po. Kitang-kita nyo naman po. Sagana. Sa gandang view. Yan. Ito po yung Pico de Loro. Kung tawagin nila is yung tuka ng Pico de Loro. Yan po yan. Dito po yan sa Pico de Loro sa Tutanay. Yan po.
Ang ilang tubig mo mga partner, tatawid rin.
Yan. Okay, partner. Yung partner, oh, kambing. Balik product na lang to. Hey. Yan, malapit na ba?
Yan mga partner, oh, kita nyo, medyo malayo-layo na po talaga yung aming nilakad.
Yan, galing po kami dun sa dulo. Yan po.
Produkto ng First Vita Plus yan. Sabi nga kahit medyo malayo, para po dun sa ating mga mahal na kababayan, para madalhan po natin ng produkto. Yan. Yan po ang ating isa sa mga business partner, si Christopher Espadero. Yan, sabi nga, isa din sa part-time na minimisyon ang First Vita Plus. Yan, grabe. Enjoy lang paglalakad. Yan, mukhang meron na ditong aso. Malamang po na meron na po rin dito malapit na bahay. Ang partner, mukhang meron na pong galing sa bundok. Magandang hapon po. Yan, magandang hapon po, ma'am. Mas maganda po kayo sa hapon. Kaya yun, mukhang mabait po yung mga kababayan natin dito. Napakaganda ng hapon, pero mas maganda pa raw po kami sa hapon. <laughs> May bahay po sa banda ron. Pagkitago lang.
Kung makapasok naman po talaga dito, pero mahirapan talaga. Meron ibang daan pero mas malapit na po dito. Ayan. Ayan po, nandun po isang bahay dito ng isang ating future power leader. Pero po mamaya po, sabi nga magkita na rin po yun. Malapit na. Ito po, medyo tatanawin lang po natin yung isang bahay, yung ating pong sadya.
Ayun yan.
Oh, ayun sa isa yan. Nasa kabila po ng tubuhan niya. Oops. Yan. Kung meron po kayo natatanaw na bahay, yun na po yun. Ito. Ayun. Yan na po yung bahay natin, power leader. Okay.
Hello! Great morning! Yan, syempre, nandito na po kami ngayon sa bahay ng aming power leader, ni si Abgia. Ito po siya ngayon, no? Ano po ginagawa niya ngayon? Tingnan niyo po. Ayan. Kaway-kaway up. Ayan. Ha. Grabe, napakasipag niya po, no? Naghuhugas po siya ng plato. Yes po. Yan. Grabe, ang ganda ng view dito. Oh, sa kanila, oh. See. Sa layo po ng nilakad namin, nandito na po kami ngayon sa kanila. Yan, ito po. Wow, ganda. Ganda ng view. Ito po yung Mount Pico. Saan po ba? Ito po. Yan. Diyan po marami po diyang umaakyat kapag madaling araw. Yan. Loobin ni Lord, makarating din po ako dyan. Ano po? Yan. Yan, ito po. Hello. Hello, te. Kaway-kaway, te. Sa vlog. <laughs> Kapatid po kayo ni Abgia? Ate po kayo ni Abgia? Ate kayo ni Abgia? Ay, hindi. Ah, tita. Yan. Hi daw, tita. Ingat po. Ayan. Andito na po kami sa bahay nila. Hello, sir. Kaway-kaway po kayo sa vlog. Ayan. Vlogger po kasi ako eh. First Vita Plus Plus vlogger. Yan po. Pray. Ayan. Hello, Totoy. Kaway, kaway. Hello, great morning. Ayan.
Kamay ako pang batang Vita Plus.
Nakarating na rin po kami sa bahay ni Abgia. Grabe. Ang layo. Pero okay lang kasi successful naman yung aming pagpunta. Meron pa po kami isang parating kung nakikita niyo po doon. Yung naglalakad na po yun.
Isa rin po sa power leader namin. Ayan po. Ayan. Hello.
Okay, kami. Diyan di kami dumaan. Ayan, ayaw ka ng palisin.
Ayan, mamaya na lang po. Kita-kita tayo mamaya. Bye-bye.